Ampaw.
Huh?
Nagtanag na bigas.
Ampaw.
Ay, ay, ay.
Sa inyo minana yung ganyang talent?
Feeling niya iba, feeling niya binablog na siya kaya
Oh. Sa inyo minana yung ganyang talento?
Hindi si nanay.
Hindi, wala. Sarili. Oh, yun!
Eh, si nanay.
Sarili ko lang.
Mamaya.
Tapos, ano ang iba pang recipe niya, Nay?
Eh, ito ba naman eh. Wala, lalagyan na lang ng asukal.
Mamaya naman.
Hindi pa <laughs> nakakasira kayo ng vlog.
Ay, pilit!
Bakit?
Ano na, may malakas ang pulit dyan.
Pag pula, Nay, luto na.
Oo.
Malamang, alang itim.
Nay, sumilip ka nga sa mga welcome to our vlog. Dali. Welcome to our vlog.
Ayoko hindi.
Hindi, hindi, hindi niya masabi, mahaba <laughs> masyado.
O, sige. Sabi mo, welcome.
No, ayoko nga.
<laughs> Sabihin niyo lang, dali.
Yan, ginagawa, ginagawa niyo pa akong ano.
Welcome to our vlog. Nagluluto po siya ng ano. Ano ba yan? Tawag na?
Pau!
Ampaw na bigas.
Ah, ampaw. Ampaw. Yung mga gam-, yung mga gamit na bigas, ibibilad.
Ampaw na bigas. <laughs> Oo, mga ano.
Kaya kung sabihin mo ko, kung meron po, ay, kung meron po kayong mga totong dyan, ibigay niyo lang po dito sa Block one, nine fifty-three.
Ay, kanin pala yon, kanin. Mm-mm.
Ang gagawin po namin ampaw.
Ay, sabi mo, welcome to our vlog. Sabi mo lang, welcome.
Welcome <laughs> to our vlog.
Oh. Oh. <laughs>
Eh, vlog na kami.
Kala niya, binibiro lang kayo na ate, wala pang pera.
Tikman mo, meras kung matamis na ba? Pag matamis na, di tama na.
Oh, mukhang masarap. Kutkutin.
Ah, sarap na. O, ayos na.
Oh, pwede na yan, no? Baka naman di pala pantay ang ano na yun.
Mm, ayos na.
Ama niyo pala. Ah, lalaki pala siya, no?
Mm.
Mm.
Oo, ampaw. O, di lagi rin tayo magganyan.
Hindi ko tinamisan ha, kasi kakain din ako.
Wala na.
Kaya, ano,
Hindi masarap yan.
Oo, bawal sa inyo matamis.
matamis.
O, mag-hi muna kayo, Nay.
Hi.
Hi!
<laughs>
Kaya pagka, alam mo, kala
<laughs>
Ano daw nakaluto na ha?
na, patay ka, pag sinanay, wala mong bibigyan mo na sa libo yan.
Gag gagayahin niyo yan.
Ah.
Ha?
Mag-ano rin kayo ng kanin, mag, mag-ano, magbibilad.
Ampaw, tay.
Hindi, wala nang kanin ng aso, ganyan.
Hindi, pagka lang ano, pagka lang sobra-sobra.
Ay, pagka yung masarap na gagawin na gagawin yan.
Mm.
Ano, tabang pa.
Lagyan niyo pasukan. Dapat pala yan yan, lagyan honey. Para social.
Oo, ma'am, masarap.
Napakatamis naman ng ano.
May social mo yun, tay, honey. Oh, at least medyo malagkit-lagkit.
Ano yung mga tradition ng noon, sinauna, no? Yung mga sweet ng...
Oo, ng mga matatanda.
Hindi, noon pa, mga sinaunang matatanda.
Si Lola Batin din, ang bibilad yun, kahit ano binibilad nun.
Yan ang ginagawa. Yung ganyan ng ano. Ganyan yung matamis nila, no, Nay, no?
Oo.
Hindi pa yata, di ba rin nagluto niya eh.
Nay, kayo ba'y tubong taga Batangas?
Malabon ako.
Paano, paano kayo naging nanay ni na, anak ni Nanay
Paano kayo naging Batang? Oo.
Eh, ah,
Batin?
Ay, si Inay eh, Batangas.
eh di ano, di dumayo dito ang sa Malabon.
Oo.
Mm.
Mm, <laughs> alam ko totoo. Ayan. Kakain na tayo.
Ayos na.
Oh, pwede na to. <laughs>
Walang bilis pa yan, hoy. Napakainit niyan.
Pwede na ba to? O, okay
Oo.
Pwede na to, yung sa anak ni Mike.
na ba to?
<laughs> Nagluluto, pwede na to.
Okay ah. Kokey. Hindi, mag-iba ka na. Sabihin mo sa ikaw, Kokey.
Okay na to. Okay na to.
Kokey. Eh, sabihin nyo kokey.
Oh.
Kokey nga sa atin eh.
Okay.
Oh, kokey.
Okay.
Ba't ganyan?
O, ayan. O, ayan.
Oh. Oh, mag-hi ka muna.
Yung mga tayo.
Dali na, dali.
Mamaya-maya!
Mag-e-end na ako ng ano. Nay!
Hi.
Mag-hi ka muna.
Hi.
Oh. <laughs>
Luto na to.
Inuuto lang kayo niyan.
<laughs>
Teka, bigyan mo. Nanay,